Magandang hapon po sa inyong lahat yan, mga idol. Panibagong vlog naman tayo, no? Panibagong buhay. Please subscribe na, ha. Huwag niyong kalimutan yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Pasupport naman po sa inyong lahat dyan. Sana panoorin nyo naman to ang aking content, no? Sana wag lang kayo magsawa sa mga content ko, no? Samahan nyo ako. Tara na, let's go! Yan, mga idol. Kinilaw kami, ano? Ito na. Yan. Shout out naman tayo dyan, no? Shout out tayo kay Lawrence Cañete, shout out. Jan Jan, shout out. Gigi, shout out. Sa lahat-lahat kong mga vloggers dyan, kahit saan sulok ng mundo, shout out. Russian Mix Vlog, shout out. Lagalag, Team Lagalag, shout out. AP Sampaga, shout out. Viper, shout out sa'yo. Amigos TV, shout out. Maraat Vlog, shout out sa'yo. Agaon, Maraat, pareho na sila. Shout out sa inyong lahat yan, ha. Shout out naman ko ninyo, Maraat Vlog. Pasupport naman po sa inyong lahat yan. Shout out sa inyong lahat. God bless. Susunod naman tayo mag shout out, ano? Sa next time naman tayo. Bye bye.